Ngayon, panghuli na lang, no? Ito, tingin ko, matutuwa kayo dito kasi kayo, marami nang rinireklamo dito in the past. And this is with regard to reblocking. Reblocking. O, i-explain ko ang anong reblocking kasi ito talaga, kinakagalit to ng lahat ng mga kababayan natin at naririnig ko na to, elementary pa lang ako. Okay? Simula pa lang na nagkaroon ako ng isip, naririnig ko na to. At sinasabi ng mga kababayan natin, bakit ba merong mga kalye na maayos naman na tinitibag, sinisira, tapos gagawin ulit? Hindi ba? Di ba usong-uso yan? All over the country yan. At ang dami ko nakikita dyan sa mga kababayan natin. No? Kahit tayo, no? Lumaki tayo. Yan ay naririnig natin. Dekada-dekada na natin naririnig.